Kayo na bahala kay Torre. Okay? Si Congresswoman Apple Nieto na ang bahala kay Joel Chua sa tulong ninyo. Noong ako ay uh, bumabiyahe galing Cebu City papuntang Negros, nag-barge ako, tumawag sa akin si Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya sa akin, diretsuhin mo na ang mga kababayan natin, diretsuhan na og hangyo ang atoang mga kaigsuonan na diretso ang boto ninyo para sa sampung senador ng mga Duterte. Si Bong Go, Bato de la Rosa, Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta, Phillip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney J V Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apollo Quiboloy, at Richard Mata. Bakit kailangan diretso ang boto natin? Bakit kailangan tinatawag na block voting o straight vote ang gagawin natin? Dahil unang-una, kapag hinaluan ninyo ng ibang kandidato o leader na sa iba ang kanyang pamumulitika, ay magkakagulo lang, mag-aaway lang lagi at magbabangayan lang lagi. Pangalawa, kapag mataas ang boto at malayo ang agwat ng mga boto, ay mahirap siya habulo, habulin sa dayaan sa makina. Kaya dapat malaki at marami. Katulad ng block voting ang kinakailangan. At pangatlo, kailangan nagkakaintindihan yung mga leader kung saan ba talaga papunta ang ating bayan. Dahil yung sampung senador ng Duterte, naiintindihan nila na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte sa tunay na pagbabago. Noong kami ay tumatakbo noong taong twenty twenty-two, ang plataforma namin ay continuity o pagpapatuloy at unity o pagkakaisa.
Hindi natin nakikita yon ngayon. Wala tayong nakikitang pag-usad papunta sa kaunlaran ang ating bayan. Ang naririnig lang natin ay bagong Pilipinas, pero wala namang nagbago sa ating bayan. Kundi, lalo pa tayong nagugutom, ang daming mga pamilya na gutom. Tumataas ang kahirapan at sobrang dami ng ating mga kababayan ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa kahit illegal ang paglabas nila sa ating bansa at illegal ang pagpasok nila sa ibang bansa para lang maghanap buhay sa kanilang pamilya dahil walang oportunidad ng trabaho at negosyo dito sa ating bayan. Para bang wala nang magandang kinabukasan dito sa ating bayan. Kaya wala tayong nakikita na bagong Pilipinas dahil nagkamali. Pasaylo ako ninyo ha, ako bitaw ang hinungdan ato, pero human naman kong pangayong pasaylo. Nagkamali tayo ng pili dahil yung ugali nga natin sa pagboboto ay hindi natin binago. Kaya kailangan natin baguhin ang ating pagboto. Idiretso na natin ang sampung senador. Tulad din ng dito sa siyudad ng Maynila. Kung sino yung mga kasama ng ating Mayor Isko Moreno Domagoso, yun na rin ang piliin ninyo diretso. Dahil, tulad ng sinabi ko sa kanila, kung pipili kayo ng mayor dito, pipili kayo ng vice mayor sa kabila, pipili kayo ng dalawang konsehal dito, tatlo doon, o ilan bang, hati-hatiin ninyo ang boto, magkakagulo lang din ang inyong lokal na pamahalaan. Hindi makakagalaw ang mayor ninyo. Hindi din makakagalaw ang vice mayor ninyo. Kaya kung pumili na kayo, na nang kay Mayor Isko Moreno kayo, lahat ng kasama niya, kasama na ang ating Congresswoman Apple Nieto, ay iboto na ninyo. Hindi, para kay Joel Chua ito, antay ka.
Sabi nung bata kasi sabi niya, sabi ko, bigay daw yung apple. Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay. Ang apple na yan, ibigay mo kay Snow White Joel Chua. Alam nyo, di ba si Snow White kumain ng apple, tapos nabilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya, saksak mo yan doon sa bibig niya. Alam niyo, si Joel Chua ba? Siya ba may-ari ng Ing Bitin? Ha? Hindi, hindi. Ah, yung may-ari ng Ing Bitin. Kasi alam nyo, dala-dala niya yan lagi, yung hopya na yan doon sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, tikita ko iba't ibang kulay ng N B T. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng hopya. Putang ina. Para bang hindi ako nagugutom? Parang hindi ako karapat-dapat bigyan ng hopya? Tapos, sinasabi niya, abogado siya, nung nandoon ako at pinapa-oath niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness. Hindi naman ako witness dito. Resource person ninyo ako. So bakit ako manunumpa? Huwag ka mag-alala. Yang apple na hawak ni Apple ang solusyon.
Ipalunok! Ipalunok!
Tapos, o sige na. Ah, wag na yan si Inday Sara, hindi sumasagot. Hindi niya masagot. Bla, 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 bla. Tapos sabi ko, okay, sige, walang problema. Pinatawag nila yung mga kasamahan ko sa aming opisina. Walang problema. Sabi ko, anong gusto ninyo? O sige, pupunta kami. Kaya naman namin uh, sagutin yan lahat. O di sige. Pagdating doon, kinulong na niya Yung isang kasama namin, si Usec Lopez. Nagalit na ako. Nagalit na ako. Dahil ako naman yung, ako naman yung hinahabol ninyo. Ako yung gusto ninyong paalisin. Ako yung gusto ninyong sirain. Bakit nyo dinadamay yung mga kasama ko sa opisina? Sinabi niya, pasensya na. Sinabi niya sa kapatid ko, pasensya na, sabihin niyo sa kanya. Dahil lahat naman tayo dito, sundalo lang. Kayo, sundalo kayo, kami, sundalo kami ni Martin Romualdez. Uy, hindi lang, hindi lang buwaya, sir. Tambaluslos gyud nga buwaya. Sinagot siya ng kapatid ko, sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan! Hindi ko nga alam kung paano nyo napili yan si Joel Chua, pero nasabi na sa akin eh. Yan ang karakas ng inyong congressman. Ganyan ang pag-uugali ng inyong congressman. Hindi namimigay ng hopya. At sundalo, sundalo daw siya. Hindi ko lang alam kung kaya niya uh, yung hirap ng pagiging sundalo. Sundalo daw siya. Pero hindi naman niya sinusunod yung tama. Ang sinusunod niya ay yung mali. Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat nating gawin para kay Apple Nieto? O hindi lang iboto, ano pa ang dapat nating gawin? Ikampanya. Ida- idala sa lahat ng mga presinto. At sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua na yan.
Isog ni ma'am! Paktay ka niya! Isog ni ma'am! Isog!
Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran.
Pilipinas, Duterte pa rin.